Bumalik na raw ang dating Klay Thompson. Nako, sa kanilang laban kontra Pelicans mga idol. Grabe, nagpaulan ng limang tres itong si Klay Thompson. Siya yung naging second option ng Dallas Mavericks sa opensa. Si Kyrie Irving, eighteen points lamang. Pero itong si Klay Thompson, big three-pointers ang kanyang naipasok. Hindi na nga talaga kapareha nung dati pa itong si Klay Thompson. Malaki na ang nagbago sa kanya. Sa Dallas Mavericks, hindi yung dating Klay Thompson yung kanilang hinahanap. Yung kanilang hinahanap sa ngayon ay yung Klay Thompson na tutulong sa kanila kung sakaling nag-i-struggle si Kyrie Irving o si Luka. At yan mismo sa ngayon ang kanyang ginawa sa kanilang laban. Limang tres ang kanyang pinakawalan, four rebounds, nineteen points. Kanilang tinalo ang Pelicans sa score na one thirty-two ninety-one. Walang Wembanyama ang Spurs, walang Chet Holmgren ng O K C Thunder. Pantay na pantay ang dalawang team sa kanilang laban kanina. Subalit, humina ang mga tuhod ng taga O K C. Naging mitsa pa ang double-double ni Chris Paul sa kanilang panalo, fourteen points, eleven assists. Hindi maitatanggi na itong si Chris Paul ay tumatanda na. Ngunit ang mga gantong performance niya, especially yung kanyang veteran presence, ay malaking tulong pa rin sa Spurs mga idol. Good pick up din para kay Harrison Barnes na pumuntos kanina ng twenty puntos. Sa kabila, S G A thirty-two points, Jalen Williams twenty-seven points. Pero ito talaga ang nagbigay ng magandang breakout para sa Los Angeles Lakers, itong rookie na si Dalton Knecht. Sa loob lamang ng higit kumulang limang minuto, pumuntos na ng twenty-one points itong si Dalton Knecht sa third quarter papuntang fourth quarter. Nakapukol din siya ng siyam na tres sa kanyang labing dalawang binitawan. Mukhang hindi natatanggalin ng Los Angeles Lakers itong si Knecht sa kanilang starting lineup dahil so far naging maganda naman sa ngayon ang kanyang naibibigay ngayong siya'y nandun. Malaking pick-up ito para sa kanila sa kanilang pag-draft kay Dalton Knecht mga idol. Naka-jackpot naman talaga itong Los Angeles Lakers. Malaki ang nagbago sa kanilang tinatakbo sa ngayon. Sa mga nagdaang linggo ay nasa ibaba sila, kulelat, pero ngayon sila'y nasa itaas na. Ngayon nag-improve na ang kanilang record with ten wins and four losses. Sila'y nakasunod sa O K C Thunder at sa Golden State Warriors. Kinakailangan lang kumota itong si Buddy Hield ng sampung puntos mahigit para makuha ang panalo. Kung si Andrew Wiggins noon ay kinakailangang kumota ng labing walong puntos para manalo ang Golden State Warriors, ngayon mga idol kay Buddy Hield sampung puntos lamang. Ito'y marahil napag-alaman sa datos na ang Golden State Warriors ay walang talo, nine zero kung si Buddy Hield ay umi-score ng ten plus points. Kabilang sa nine zero record na iyon yung tatlong laban nila na wala si Stephen Curry kung saan sila'y nanalo. Samantalang kung hindi naman umabot sa sampung puntos ang kanyang kinamadang score o points, ang kanilang record naman ay one win and three losses. Sa pagsisimula ng N B A season ay parang soulmate ni Buddy Hield ng Golden State Warriors kung paanong nag-blend in kagad siya sa kanilang playing style. Kitang-kita naman yan sa kanyang mga magandang performance na ipinakita sa pagsisimula ng N B A season. Ngayon, para manalo ang Golden State Warriors, kinakailangan nilang pumuntos ng mahigit sampung puntos mga idol. So yan lang sa ngayon ng ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.